Yo, what's up mga boss, sa pagmahal, Boss Benok T V pala. Tsaka si... Ngayon magkukuk ano kami, Cookbang War.
Buksan ang pinto, ang dilim ay haharapin. Ang anino ng nakaraan di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang takot. Boss Benok T V, ang liwanag mo'y papasok.
So, may kalaban tayo pare.
Kalaban tayo. Saan kalaban natin?
Uy, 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 uy.
Diba?
Baka ano mga...
Hindi, pang-tubo. Pang ganun.
Ah, okay.
Pang ganun ba?
Ayos yan. Kalawang yan pare.
Hindi, lilinisin ko to.
<laughs> Alinisin mo.
Ay, ayos-ayusin na.
Ano maluluto natin pare?
Hindi. Tayo ay magme-menudo.
Yun, menudo. Ano ba to? Classic o ano, tawag dito yung ah, uh, yung lutong klase lang natin.
Siguro mas maganda alien technology.
Ito, eh, eh, tignan.
Ito yung menudo namin na alien technology.
Yes! So, tirahin na natin to, baka tirahin pa kita.
Uy!
So, tirahin na natin to, baka tirahin pa kita.
Uy! Yan.
<laughs>
Gusto ko yan. Ano ba gagawin ko, boss?
Yan, gayatin mo lang yan, ano, pare. Alam mo yung ginagawa ni Boss Rino, tagagayat.
Oo nga, no.
Tanda ka, pre, mat matalas ba sa uh, bunganga mong grabe yan?
Sige. Oo. Ay, ganun ba yun?
Oo. Magpapainit tayo ng mantika. Ang lakas ng apoy natin, pare.
Mm-hmm.
Nakakatakot.
Para ba hiwa mo dito, boss? Pang gisa o pang ano?
Ikaw na bahala kung anong trip mo sa ano natin.
Sige. Sige.
Dali mo, para natin ito. Gigisa ko na kagad yan, pare.
Ayun, no?
Ano kaya lulutuin ng kalaban natin ba? Sa tingin mo?
Hindi ko alam eh.
Baka ano lang yan, pucho-pucho lang lulutuin nila. Ha? Ay, sasarapan natin, syempre, iba tayo eh.
Siyempre, mm, kailangan natin ng ano eh. Maayos at masarap na menudo.
Yes. Ito, ang pagkakano mo dyan, pare.
Siyempre.
Dito ka, sa gitna.
Bakit na ba ako?
Yan, yan, gitna tayo.
Dito ang sikreto, boss, kapag naghihiwa ng sibuyas, kailangan doon nagsasalita para hindi ka maiyak.
Hindi, ang totoo niya, kaya nakakaiyak ang sibuyas. Napanood ko sa isang chef yun.
Oo.
Ibig sabihin daw, yung kutsilyo, hindi daw matalas.
Ay, ganun yun.
Oo, ewan ko, totoo yun ha.
Hmm. Saan mo ba napanood yun?
Yan mo na pre, ping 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 mga.
Saan mo ba napanood yun?
Sa ano, sa China.
China. Okay, lagyan natin.
Ah.
Yes. Yes.
<laughs> Tayo matigas.
Yes. Ano, tatalsik ba?
Yan, ito natin niya. Ang ganda ng camera natin sa ano pre.
Yes.
Ay, may tatlo tayong camera pala. Yan, tsaka to. Wow.
Lagyan natin yan dyan. Yan.
Yan.
Yun, bawang naman.
Nagugas ka ba ng kamay?
Oo, oh, nung two thousand seven.
Baka ma...
Hindi, kakahugas ko lang.
Bagong-bago ah. Baka mabas tayo dito ah.
Hindi ah. Huwag kayo mag-alala, naghuhugas ako. Hindi kayo sure.
Hmm. Kailangan kaya ng kabilang team ng bawang?
Tingin ko.
Kailangan kaya? Ayos.
Tingin ko.
Kailangan kaya ng bawang? Siyempre, tira mo sa kanila.
Uy.
<laughs>
Uy, ano yun? Ay, may sasalita.
Ay, parang, pre, yung tinanong yung natin, parang nakakatakot yun. Banyo yun, di ba?
Oo. Paro?
Guys, nasa ano pala kami ha? Lumang bahay na ano to, pre? nineteen, anong tagal na nito?
sixty-three.
nineteen sixty-three na bahay to.
Hmm.
Ano bang kwento rito, pre, sa bahay na to?
Eh, yung may-ari, nag-ibang bayan.
Oh.
Bago yun, na iwan din itong bahay nito. Pero may pamilyang tumira dito, kaso, yun nga, yung matanda, eh dito na nag-ano, inabutan.
Bango? Oh. Dito na naabutan. Ay, grabe. Saan siya na ano, pre, inabutan?
Yun.
Ah, dito sa kwarto na to.
Yan, yung kwarto niya.
Ay, diyan ka dapat mag-ano, pre. Mag-paranormal, ano. Ghost hunter ka ba?
Oo, mamaya. Ha?
Ghost hunter ka?
Hindi, sabi nila, comedian daw ako eh.
Estudyante ka ba? Dito ko, sugal dito. Dito na tayo.
Pwede na yun, oo.
Okay na yun, pre. Huwag mo nang ano yun. Salang mo na, ping-ping mo na dito yan.
Pwede ba yan?
Oo.
Yun, no?
Pabutang na. Okay na yan.
Pwede na yan, sabi niyo eh. Hmm.
Hmm.
O, ano pa kailangan, boss?
Yung hotdog.
Hindi, titirahan natin yan.
Maliliit nang iwan natin sa atin dyan.
Oo. Dapat ito yan, ano, boss?
Na.
Plastic na lagay nito mga ano natin.
Hindi, lagay mo na dyan sa gilid. Okay lang naman yan. Wala.
Sige.
Pag kami nag-comment na ano,
Hmm.
wala sila. Sila na magdadala.
Mga ano. Galing mo dyan. Ba? Okay ito.
Pero ka ba magluto ng menudo, pre?
Oo. Dito masarap magluto ng menudo.
Dito sa Cavite City.
Hmm.
Oo.
Talaga sabog talaga lalaugan mo. Puro sauce eh. Kaya dito laging high blood ang tao.
Pero,
Tsaka may ano, acid. Aray ko.
bakit?
Eh, puro sarsa eh.
Okay na yan, pre.
Okay na to.
Uh, i-cubes mo lang.
Hmm.
Pagsama-sama, uy. Okay na yan.
Puro may ano. Sa amin kasi boss, pag may menudo, ganyan kami mag ano.
Ah, paano? Pa-islan.
Oo, kahit na.
Parang ano, labanos ah.
Oo, boss, ganyan sa amin.
Hmm.
Oo, ganyan.
Yun, yun. Yan guys, yung mga ginaano pala hiniwa dito, mga ugas pa yung mga yan sa bahay pala.
Oo, huwag kayo mag-alala. Malinis yan. Ako lang ang hindi.
Ganda ng ano natin, pre. Set up natin dito.
Oo, siyempre, solid yan.
Na-excite ako sa kalaban natin kung ano lulutuin nila.
Oo. Ano kayo lutuin ng kabila, no?
Hindi ko rin alam eh. Malamang yan, masarap yan kasi pinaghandaan nila nila ito eh.
Siyempre. Hmm. Okay na yan.
Yung dalawa, tago mo na.
Oo.
Almusal mo bukas. <laughs>
Oops, parang okay yun ah. Uy, may almusal na ako.
Hindi pa ako naglalakad doon sa harap namin. Hmm.
Ano ba yun? Parang tatawag ng one fifty eh. Di ba yun yun?
Hindi. Ayan.
Ano pa boss ang kailangan?
Kailangan ko ng ano, pre. Patuloy.
Pot holder.
<laughs> Hindi, yung karton. Punit ka dyan. <laughs> Jack.
Oo. Pot holder.
Okay na. Okay. So yan guys, nag-inigay sa itong hotdog.
Sabi ko sa inyo, napakaangas eh.
Ang ganda ng pagkakahiwa mo, pre. Ang expert mo basta sa hotdog, no?
Siyempre. Oo, all kind.
Okay.
Mm, pwedeng may cheese dog, mm, tender juicy.
Yan, lagyan na natin itong ano, karne.
Lagyan na natin yan.
Luto na to guys ha. So, konting ano na lang to. Oh my God. Sarap, grabe. Ito pre, ito na lang yung basura.
Sarap, no? Oo, lagyan natin para malinis.
Alam niyo ba, si Boy Patatas mga boss ha. Uy!
Eh,
Gago, may lumipad na kalamansi.
di ba may anay dyan?
Parang iba yung ano. <laughs> Bakit may kalamansi?
Parang iba yun ah. Di ba yun yun?
Oh. Pero pre, nung, di ba ginawa mo itong ano na to?
Oo.
May naramdaman ka rito.
Pag umaga wala eh. Pero pag gabi.
Meron nung isang beses na pagpunta mo, ano, sabi mo?
Oo. Oo. Kasi pag punta ko dito, unang ano ko pa lang eh. Ay ko, parang iba. Parang may something. Pero natuklasan ko kasi boss, kumulo pala yung tiyan ko.
Eh kasi nga, ah, eh kasi nga may namatay na aso dito.
Oo. Kawawa naman yung aso.
Kaya nga nagpaparamdam na
Mm.
yun ang magandang puntahan natin mamaya.
Yes! Pero masarap to ah. Oo. Mm.
Lagyan natin itong gulay para ano, ito guys, luto na rin to.
Siyempre.
Ay, hugas na to.
Mm. Hugas na siya.
So,
Mm.
rekta na namin lahat. Eh, ganyan magluto.
Sarap ah. Menudo-menudo ah.
Hmm.
If you're... Ay, huwag mo kantahin, bawal pala yun.
Ewan ko lang kung manalo pa yung kabila na yan.
Tirahin mo.
Yan na, ito muna.
Yun, punit.
Lalagyan natin ng laurel yan. <coughs>
Mm. Kuha muna natin yan.
Yun.
Oh, masarap to, boss ah.
Sarap talaga to.
Nakakagutom no. Isa pa, kailangan mo?
Lang. Kailangan ko lang haluin ito. Lalagyan ko na lang itong toyo. Sa mo ito, pre.
Sige lang. Hmm.
Sarap gago, nagugutom na ako.
Gutom ka na?
Yan, shoutout nga po pala sa nagpaluto nito sa akin. Maraming maraming salamat po. Yan, ito na. Iluto ko na sa iyo, boss.
Solid ah. Sarap niyan, boy.
Menudo ala Jenok.
Uy, Jeno, parang may bagong ano, love team ah.
Oo, love team. Parang ang sarap nun, pre.
Mm. Oo.
Tikman natin.
Tikman natin mamaya. Tikman natin kung totoo ang hula.
Oo. Ang ano, Jenok. Parang laswa.
Oo eh.
Sabi ko, buksan mo eh.
Bukas na.
Ang galing. Ang galing.
Ang saya. Okay, tira mo.
Ay, putang ina mo, labog yung daliri ko.
Ayun.
Naku, para ako si Boy Tutdo, pare ah.
Okay lang yun. Marami-rami naman yan eh. Oo, kaya.
Ayan, nilagay ko na po si Annalyn.
Yun.
Toyo. Ay, putang ano.
Ma'am, mukhang ano ah. Tinitira ka nito ah.
Do I love you, Ann?
<laughs>
Eh, pre, mag-shoutout muna tayo.
Oh, shoutout ko muna si Auntie. Hmm.
Di ba? Eh, shoutout Auntie Maricar.
Auntie, shoutout, Maricar. Hmm.
Ayan, sino pa pare?
Sigara, yun. Sino pa ba?
Si, huwag mo. Huwag shoutout yun.
Bakit?
Kiting yun eh.
Okay, ting ba yun? O, sige, iba na lang.
Si Ting mag-shoutout nun.
O si ano na lang.
Si, si ano mo, si Swap.
O, ano pangalan?
Si Swan.
Swan Queen, yun. Shoutout.
Ay! <laughs> Kilig daw si Boy Patatas eh.
Hmm.
Hinanap ko no, pre. Wala ko kasi nakaraan eh.
Oo nga eh. Medyo busy lang, pasensya na.
Sabi niyo sa akin, sa si Boy P. Ba, ewan ko, busy yun.
Mm.
Busy sa work yun.
Mm.
Alam mo naman, gusto kasi nung bago siya mag-asawa, yung, yung settle na lahat tayo, no?
Oo, yung may Saint Peter plan na ba?
<laughs> Kaya lalagyan natin tomato paste. Sige, lagyan mo na pre.
Sige, try mo. Tagal eh, init na init na ako eh. Bukas sa bato.
Kalahati lang siguro, no?
Oo.
Yung iba kasi mga boss sama, kung nilalagay nila sa menudo, tomato sauce.
Tigas eh. Pasensya na kayo, kinagat ko na.
Eh, mga kakakagat ba?
Hmm, nakakagat pa naman.
Tomato sauce. Kaya ako, tomato paste nilalagay namin para kaya natin tubig, wala akong tubig na.
Hmm. Ganito kasi sa ano namin eh. Sa selda ko ganito.
Ah?
Ganito luto.
Tarima.
Hmm, sa tarima namin.
Anong sel yan?
Selda trese.
Uy. Pero ito pre, itong tomato paste, mamumula na yan maya-maya.
Ay, oo.
Ang bango pare.
Dito sa amin, nilalagyan namin yan ng pasas. Yun.
Oo, pero ito din naman kailangan ng pare.
Oo naman. Dito kasi special yung luto. Ini-special nila. Pero ito special din kasi galing sa heart ni Boss Benok yan nung nagluto siya.
Yan, oo. Yes, thank you. Tsaka shoutout pala kay ano, Mark De, De Castro.
Diba? Um.
Yan, shoutout mo daw siya, sabi niya sa akin pag nakita mo siya.
Oh, shout out Mark De Castro.
Yan, tsaka Sir Julius Peralta.
Bossing, hello. Ayun, Sir Julius Peralta, shout out.
Yan, shoutout sa inyo. Yan, meron naman kaming bagong segment, Cookbang War.
Yes, the Cookbang Wars.
So, antayin natin kung ano lulutuin na ng Kuya Punggoy sa ni Sir Teng.
Hmm.
Ewan ko kung mananalo.
Ako na mapagsasabi sa inyo, mapapalaban kayo dito sa sarap. Hmm.
Ewan ko na kung manalo sila, pare.
Isa lang, okay na, ano?
Ayun yan.
Uy, uy, uy.
Ay, boss.
<laughs>
Tar tarsyado.
Boss!
Sarsado.
Tarsyado. Tarsyado patatas.
Ang ina yun, parang sarap niya, no?
<laughs> Uy.
Uy, ikaw, dudot ka na naman, ah.
Kaya pala akala ko ang creepy doon sa pwesto. May, may tao pala talaga eh.
Kung ano si Teng, no, tumatagos, no? Matakin mo yun, tumagos yun doon sa may ano, lababo. Ano nangyari yun? Si Teng ba talaga yung dumaan?
Hindi ko alam. Si Teng ba?
Hello?
Wala salamin eh. O yun pala mga boss mo ha.
Bahala siya. Hmm.
Si Teng, tang ina nyo, binash nyo ha.
Eh, eh, ganun talaga.
<laughs> Pero buti sports si Sir Teng nyo ha.
Kasama sa paglaki yan. Hmm.
Kaya ako hindi sports, pag ginawa nyo sa akin yun, mumurahin ko si Boy Patatas.
Wag, kumalma ka, papangit ang luto. Oo.
Teka, teka, teka. Ano, ano, ano ang binash kay Teng?
Wag, wag.
Teng, gawin mo nga yung ano,
Ito na, ito na naman.
Dot dot.
yung bakit ka binash? Gawin, gawin mo.
Ito na naman.
Ginantulong eh.
Ayan na naman.
Hindi, dot dot mo. I-dot dot mo.
Ah, talaga?
<laughs> Ito, ito, ito.
<laughs>
Alis ka dyan. Oo, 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 oo.
Doon pa sa camera, oh.
Oh.
Ay, <laughs> tikman mo. Sarap.
Mamaya.
Mapakla!
Pakla.
Sarap yun, sarapan niya. <laughs>
Uy, nasarapan si Dudong.
Pero pare pakiramdam ko, tinitignan niluto natin, natatakam na yung dalawa.
Ay, oo, umiispiya lang yan pare. Tumiteknik lang ba sa atin?
Oo, alam na.
Alam naman naman natin yan eh.
Ang problema natin, wala tayong takip.
Oh, yun nga. Teka, kukuha ko takip.
<laughs> Lagyan na natin itong atay.
Teka, ito.
Yan. Kasi ah, malakas ang apoy natin.
Kukuha ko takip.
Guys, ito, ano na to mga to ha, um, uh, nahugasan ko na lahat.
Ready ako lagi. I can do this all day. Ang laki ng takip natin, pare.
Wait lang pare, ang laki ng takip mo ah.
Wala magagawa.
Ay, putik na yan.
Teka, hanap pa tayo, ha?
Jeff oh.
Ay, ang sarap, atay.
Hmm.
Aray ko, ang uric.
Durog.
Patay na naman ang acid ko. Ante, patay na naman ang acid ko nito. Aray ko.
Oh, pwede sa iyo tol, oh.
Oh, yun, yun. Sige, sira lang.
Tangin yung kukubarya, may bastos.
Oo, oh, may talagang bastusan eh.
Mamaya iiyaw ko yung luto. <laughs>
Tinitignan lang eh.
uh, pero masarap, masarap naman.
Galit ka naman.
Nang ano ka, nang home shot ka. Home shot oh, home satter oh.
Tin eto, may, eto, eto, may naglalabas ng ano.
Ay, count, counter. Home satter oh, counter terrorist.
Ma mamaya lang.
Ikaw makulit ka ah. Gagamitan ko nito yan pare.
<laughs> Ingit lang yan pare kasi ano, masarap yung ano natin eh. Parang kulang pa siya.
Bagay, oo. Parang ang liit eh.
First time ko lang titikman luto ka.
Sige, anong kulang?
Konti pa niyan.
Magic sarap.
At, okay na mo, konti lang. <laughs>
Napuwersa ko, boss, sorry. Pasensya na kayo, napuwersa ko. Buti may natira pa.
Ang lakas ng ano mo, pre, ng grip mo.
No, pre.
Kaya mo sakalin to?
Alin? Bumagal ako pero biglang bumilis yung isip ko ah. Parang gusto ko siyang lingkisin.
Uy!
Uy.
Ano kasi Sir Teng?
Hmm, parang sawa. Yes.
Si Teng kasi nang, na, ano to, nanglilingkis to eh.
Ay, oo. Pag si Sir Teng, oh, nanlilingkis yan, boy.
Eh, shoutout din pala kay Ma'am Bubu Chua. Yan, sa nag-ano natin ng kalan.
Ay, oo nga pala. Thank you po, Ma'am Bubucho, ha. Yun, no.
Huh!
Ay, <laughs> iba talaga ang boss ko. Yan ang boss ko.
Thank you po.
Ay, Ma'am Bubo, bakit siya may kalan?
Ayun. Oo nga, no.
Ay, wala. Ikaw ano?
Ano to?
Mamaya na yan.
Malinis ba yung ano mo? Hilaw pa yan.
Oo, galing yan.
Onip to, tinitingting, oh.
Yung ting-ting yun.
Onip naman.
Wah! Wah! Yung pagkagano niya.
Ah, parang, parang ano niya, chalat.
Hmm, sarap. Sinisip-sip pa yung natira sa labi eh. Eh, Kuya Panggoy, ikaw talaga.
Yan.
Magkaiba talaga.
Ako naman maghahalo, boss. Baka napapagod ka na.
Magkaiba, magkaiba talaga kayo ng utol mo eh. <laughs>
<laughs> Ano sila? Yin yang.
Oo. Pero si Kuya Ponggoy, pogi.
Talaga ako nito. Ay, oo.
Mas pogi kay Boss Rino.
Pogi si Boss Rino, pero mas pogi si Boss Ponggoy.
Siyempre, kasama natin yun.
Hindi, huwag natin sila purihin kasi kaaway natin sila ngayon. Di ba may Cookbang Wars nga eh.
Tama pala. Tangina na bro, sabi ko siya, dalawa lang itira mo, iba tatlo.
Hindi, may isa baka makalusot eh.
Uh, okay lang. Ligpitin ko na to.
Oo, lipitin mo na.
Uh, gusto mo ikaw?
Wag.
Yeah.
Wag.
<laughs>
Dami pa tayong pangarap sa buhay.
Oo nga pala kasi pangarap mo si Swan.
Oops.
Oops! Oops!
Di kayo sure.
Yes, sure. Baka gusto mo yung Kuya Nis mga <laughs> Pero marunong ako pala maghalo.
Oops. Oo.
Oo, sanay sa simento eh. <laughs>
Semento eh. Ano ko ah. Bango ah. Uy, ang bango, promise.
Takpan natin, pre, para ano.
Alam mo na, yung ilalim ko eh. Ito nga, mga hilaw-hilaw po.
Ang galing.
Oh.
Ang galing mo umilalim, pre.
Siyempre, kung ilalim tayo eh.
Ayaw mo, ayaw, ayaw mo na.
Ayan. Pwede rin. Pero gusto ko yung inaangat ako.
Hmm.
Gusto ko yun. Start mo na yan, baka kung saan pa tayo mapunta eh.
Lak Laki mong yan.
<laughs> Angat ako, yes!
Ang laki, takip pa.
Oh, sexy eh.
Oh, takip pa. Oh, kita.
Ang laki ng takip. Mm. Hintayin natin yan.
Napakaangas.
Antayin lang natin.
Ito, habang nag-aantay tayo na ano, ligpit lang tayo ng konting ano.
Linis tayo, linis. Yan. Yan. Ito, hintayin natin yan.
Camera.
Linis tayo. Ako na mapagsasabi sa inyo, mananalo na kami ngayon pa lang. Masarap to.
Mamaya sabihin na naman, binababoy natin yung location.
Oo nga, tama.
Pumunta kayo dito nung makita nyo.
Mm nga. Saka, hindi ako naman salita eh. Okay na yun. Yaman na.
Ganda ng pagkakatakip mo dyan, pre.
Siyempre, gitnang gitna yan.
Oo, kasi pagka,
Mm. Tapos medyo iusog pa natin ng konti. Oo, si kasi ako eh. Gusto ko medyo gitna.
ah, hindi ka wala ka namang A D H D.
Mm, yan. Wala naman. May kilala ko ganun.
Okay.
<laughs> Huwag ganun, bawal yun.
Bawal yung masama yun. Nasa ate ako eh.
Yes.
Nagugutom na ako eh. <laughs> Hindi, antayin natin yung lulutuin nila Kuya Punggoy.
Oo, gugutom na talaga kami, promise.
Mami, masarap yun. Mas baka mas masarap dito yun eh.
Mm.
Oh, antayin nyo.
Hmm. Napakayabang eh. Masarap. Masarap to talaga. Tsaka pre, ang, ang kagandahan, bakit nasasabi ko masarap to?
Mm.
Inano ko na eh. Yung full force ko, tapos tinira mo pa.
No, di, tsaka yung effort, pagmamahal. Sabi daw nila, sumasarap daw ang luto kapag may pagmamahal.
Oo. Oo.
Hahaluan mo ng love. Mm.
So, itong first love mo?
Hindi.
Ay, hindi.
Mm. Wala na siya eh. <laughs> Wala na yung first love ko.
Eh, <laughs> sino ba?
Mm. Oops, bawal banggitin.
Si Lawrence? <laughs>
<laughs> Akala ko si ano eh, si Boss Clarence.
Sino yun?
<laughs> Yung ano, sa, sa live.
Ay, shoutout kay Lord! Ang ano, ang hinayupak.
Yun, Lord Clarence. Oo, ano?
<laughs> Uh, ang pinakamalupit namin subscriber.
Lord Clarence Tanaka. Yun. Mm.
Tsaka yung ano, mga kaburat, yung mga artista natin.
Yun. O yung mga artista, mga kabrat.
Yan, maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo sa amin.
Yan. Yes.
Ayan.
Saka shoutout na rin kay Boy Palayas. Sayang, mamen.
Bakit walang ilaw to? So, ibig sabihin, lobat.
Hmm, baka, lobat din. Tingin ko rin, boss, ito rin, no?
Oo nga. Walang, ay putang ina, walang sounds yun.
No, walang sounds.
Ayun na nakita Yan, nasa lang natin yung ano, yung sounds nun.
Mm-mm. Okay, so ngayon balik kami sa pagluluto.
Hmm.
Ayan. Bango, boss!
Alisin na natin. Bongo, nararamdaman ko yung ano ko.
Bango!
Alisin natin malaking takip ha.
Oh, kita nyo ba yun? No? Umuusok, oh.
Umuusok ko.
At bigla na lang, umusok.
Hindi malakas naman sounds niya. Nasa taas na lang iano ko.
Mm, solid. Sarap ng boy.
Bango pre.
Hmm, amoy atay.
Bango ng sinigang? Eh, menudo.
Wala mo pre, alay mo. Kunin, ano, asan ba yung ano?
Oh, halo eh.
Ayan.
Halo natin, para lalo sumarap. Hmm.
Grabe, sarap pre.
Ganito sa amin eh. Kaya sa tarima ko, busog na busog ang aking mga sinusustentuhan eh. Oops.
Good. Ilang lalaki?
Tatlo.
Huh?
Mm.
Eight?
Yes. fifteen pababa. Yes. <laughs> Batay tayo dyan, boy.
Patay, kulong.
Kulong. Batay tayo dyan, boy.
Dahil mga ano, mga joke-joke lang ito, yung mga ganyan.
Oo, joke lang yun. Gagayahin yun. Parang mga professional lang ang gumagawa nito.
Hinati ako eh, pare. Baka matuyo.
Di, naka mo, boss. Baka matuyuan tayo eh. Pero masarap to pag mamantika.
Oo. Sarap ka. Ito na kaya ako.
Mm, tapos, hello, fatty liver.
Ano, ano? Masarap mantika.
Mm. Wow, wag boss. Okay na to eh. Mm, nagmamantika.
Nagmamantika.
Ah.
Mm.
Uy, sinasabo tayo yung ano natin.
Subo tayo na, brad ah.
Mamaya pre, di ba may yellow blocks dito?
Oo. Oh, babaksakan ko talaga si Teng sa ulo.
Paksakan natin. <laughs> Huwag na, masama yun.
Wag naman. Kawawa naman yung utol ko. Mm.
Wawa naman.
Uy, mabait naman yung utol ko.
O, kung alam nyo lang, kung alam nyo lang si Teng pag nakasama nyo, ako naman didiri talaga.
Kaya ano lang, masayahin yun. Ayun.
<laughs> Hindi, ano, uh, may usapan kasi sila doon nila Boss Leo, kaya hindi mo naman kasi alam yung usapan, bakit di kumain si Boss Leo.
Kaya nga eh. Sarap nito, boss. Promise.
Sarap talaga. Tingnan ako, yung sarap.
Oo, pare. Ito, gamit ka nito.
Sarap.
Ano, laban. Sige, palag. Sarap yan, no? Ito, masarap dito, boy. Ano sinasabi ko?
Luto na pre. Hindi ko na alam kung luto na yung ano, gulay.
Hindi, yung gulay, dapat pag inano mo, malambot na.
Hindi, pero masarap kasi yung patatas saka carrots na ano, na, oh, kasi pagka sobrang lambot niya, wala na sustansya yan.
Medyo ano pa, malutong. Crunchy ba? Oo. Pero ako, boss, gusto ko talaga ano, yung malambot.
Di ba pag, pag wala na, ubos na talaga yun eh.
Kasi pag nanggigigil akong nguyain, medyo ano siya, yung texture masarap. Parang jelly ace.
Oh.
Ano yun ang gusto ko.
Hmm, ay, may matigas.
Pwede din. Mm.
Mamaya try natin.
Eh, madali ako magsawa eh pag matigas.
Hmm.
Gusto ko yung medyo parang lumalaylay na ano na. Lumalaylay ba sa bibig? Ganun ano.
Hmm. Hindi, nasa laylayan kasi ang mga Pilipinas ngayon eh. Yung mga Pilipino.
Oo, yun nga eh. Hmm, kawawa naman din, no? Uy, nga pala, no, yung ano, sa Cebu Bus, no? Kawawa naman yung mga kababayan natin nandun doon.
Oo, na ano lang. Pilipino tayo, kaya natin yan. Kaya natin ma, ano,
Oo, eh, ganun, ano pa nga ba ang choice natin kundi magtiwala lang sa Diyos, di ba?
um, kidding aside lang.
Siya ang ating hope.
Pero, syempre, na ano din kami, nakita ko kalaban.
Pero kawawa, nakakaawa talaga. Ano yun, ipis?
Oo.
Halo na dito yun.
<laughs> Pagkamala pang atay ni Teng yun eh.
Sigurado, pag hinalo namin yung panalo na kami. Hmm.
Oo. Kasi kanina pa nakita eh, parang nakatingin sa akin. Eh, alam niya, takot ako sa kanya eh.
O siguro sabi ng ipis, ay, ikaw pala, tapos ka na.
Ikaw pala.
Hmm. Akala ko sabi,
Galing sa ano yun pare, galing sa Inidoro yun.
o yun, yun masarap.
Di ba hindi Anothers?
Oo, yun, tama. Doon nanggagaling.
Ah, yung pala yung portal ng ano, no? Kuya Pongs!
O sabi nga daw, no?
Kuya Pongs!
Mga portal nga daw yun.
Naniniwala ka ba yung portal ng mga kaluluwa Inidoro?
Bo, pwede rin.
Di ba sa The Anothers, di ba? Yung susi ng Inidoro, no?
Sa pa, isang kulo yan, boss. Laban na sa lahat to.
Ha? Oo, isang kulo na lang.
Mm.
Okay na yan.
Di another, yun yung si Ibong Navarro, di ba?
Oo, tsaka si...
Pero gusto ko dun yung kay ano.
Alam mo na yun. Oh, sarap nun.
Oo.
Try natin.
Sarap nun. Mamaya try natin. Mm. Yung kay ano ba yun? Kay Jong?
Hindi, alam ko na para manalo tayo.
Ano?
Gawin natin kay Ponggoy at saka kay...
Badyaw.
Hmm.
So, badyaw ako. Para pag ano, duda. Ganun.
Baboy.
Pag nasama nagluluto si Boss Pong,
Ay, oo.
babawi kami pag ano. Pero hindi, panalo na kami ngayon.
Babawi kami. Pinastos eh, wala.
Kayo nang humusga. Mm.
Masarap to.
Sarap to, boy.
Luto no, pare.
Ay, okay na, boss. Nagmamantika na, oh. Malabas na ang kanyang mantika.
Eee!
Yee.
Eee! Ang sarap oh.
Tingnan nyo, oh, sa camera sa taas, oh. Yee. Mamantika na.
Napakaganda ng setup namin dito.
Mm, ang sa setup namin.
Basta wag ka lang mahulog ha.
Oo, oh, kanina pa yan, boss, eh.
Kakabayo mo lang.
Baka ilang oras na yun dyan, eh.
<laughs> Okay na pare. Okay na.
Okay na to, boss. Laban na to.
So yun, abangan nyo ang aming Tikiman Challenge kasi ang judge na itong mga niluto namin ay kami-kami rin lang naman.
Yes. Hmm.
So titikman namin yung lulutuin nila Kuya Punggoy kung masarap ba. Eh wala. Wala, wala.
Oh, wala.
Wala pa, wala pa tikiman.
Wala pa.
Mamaya na.
Mamaya pa.
Pag ano. So yun, mga boss, maraming salamat. Whoop whoop!
Bye-bye!
Buksan ang pinto, ang dilim ay haharapin. Ang anino ng nakaraan di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang takot. Boss Benok T V, ang liwanag mo'y papasok. Buksan